Ayan, magandang hapon, mga kataiwan, pagkatapos ng bagyo, kakain tayo. Ang ulam ko nga pala, ano, yung pinsan ko nagluto ng sinigang manok. <laughs> Sinigang manok. Ayan. Ito, sinigang manok yan. Tapos, nagprito ko ng sweet tinik. Sweet tinik. Alam mo yung tinik ng isda, yung bihirang-bihirang makagang makabili sa atin. Eh, sa mga kabisayaan, alam ito. Ito. Tinik ng isda. Sweet tinik. Ito yon. Binigay sa akin ito kagabi. Sa amin. Nagtira ako para sa mga kapatid ko, pinsan ko, para sila makatikim. Ayan. Sweet tinik. <laughs> Ano yung binislad na tinik ng isda na may asukal siguro ito. Asukal nga, with asukal. Sweet tinik. <laughs> Magkano ang inyong sweet tinik? Ah, ano yun? <laughs> Basta ako nang tawag dito, sweet tinik. Sweet tinik. Natin. Sarap, parang siyang putlong na isda. Ang lasa niya parang siyang ano, alamang na pinatuyo. Matamis. Unang salang ko, nasunog. Tikman natin. Ah, malutong. Sarap pala yun. Sarap. Okay, bihira ito makain ito, bihira. Isang hibla pa lang ito, iulam na. Ang hangin, mainit. Yan, kumuha ko ng ano, ng sinigang. Oh, tikman mo.
Dade? Niluto mo lahat?
Hindi, kinuha ko yung isa, isang hibla. Ito, malutong. Ito sinasabing sweet tinik.
Kumain na ako kanina.
Tumikim ka. Tikman mo.
Asin.
Ayos. Ay, may sunog!
Unang salang yan, dahil ako sumilip na ako sa gitna ang.
Inak ko na.
Pero hinahapon yan, kasi pa,
Dapat isa-isa. Sunog talaga.
pinupulpul ko nga lang. Hindi yan.
Ah, matamis.
Kaya nga sweet tinik.
Ayos na eh.
Ito man kay Makli ni Archia. Hindi pa siya nakatikim ito.
Kaso sunog.
Unang salang ko nga, nasunog. Wala pang isang minuto.
Ha?
Wala pang isang minuto.
Mahina dapat apoy.
Mahina nga, patay nga ang apoy. Sobrang init na nga ang mantika.
Sabi matamis pa.
At may mantika, kunti lang. Sarap eh, parang chicharia.
Ha?
Parang chicharia.
Baba mo na. Tira mo ako ha.
Wow.
Lagay mo lang dyan.
Hindi kaya ubusin.
Dito, patong.
Tago natin, baka madaling iba.
Maganda sana ito.
Nagustuhan niya, gusto niya makatikim.
Dapat siguro hindi fry. Tara!
Ari iniiho lang eh.
Kasi lalabas tayo.
Naso. Hindi naso din. <laughs> Sweet tinik. Kinakain ko yung mga ano, yung na overcook. Tinira ko yung ano, yung ayos na luto. Yan. Okay itong dulong ito. Hindi sunog.
Bangko, nakaluog. <laughs> Ang kain ko na patikas ng saing. Dito sa Taiwan wala nito. Wala. Mahigit meron kami kaibigan na umuwi ng Pinas, napagdala nito. So, ayos na. Masarap ulamin ang sweet tinik. Sweet tinik. Alam niyo yan. Bye-bye.